eighteen classrooms to, no? six six six.
Eh, nakalusot kayo niyan.
Pwede na rin pala akong lumabas.
Hindi na pala siya, hindi na bubuksan.
Ito po ang third floor. Ah, second floor.
Second floor pala.
Second floor to.
Hindi siya nagagawa.
September thirty at nandito po tayo sa Bartolome Sanggalang National High School. Dito po mismo sa abandonadong gusali. At ating po makakapanayam si Head Teacher six, Romeo F. Asuncion. Siya po ang O I C, Assistant School Principal ng Junior High School.
Opo.
Magandang hapon, sir.
Magandang hapon po, sir.
Ayan. So, ito pong uh, gusaling kinaroroonan natin, kailan pa po abandonado?
Ah, meron na pong sampung taon, sir, na mahigit.
Oh.
Mm-mm.
O bakit po?
Ah, kasi po ito po ay hindi po natapos na gusali. Bagaman nung una po itong maitayo kahit hindi pa po tapos dahil sa kakulangan ng aming classrooms, ay nagamit pa po ito ng maraming taon para po matugunan yung pangangailangan ng classrooms. Pero po nung twenty sixteen, uh, dahilan po na uh, palagi ang uh, lindol at uh, tuwing uh, ano naman po talaga kung uh, uh, marami pong mga estudyanteng pumapanik at uh, bumababa dito, talaga pong yumayanig po itong uh, floor ng uh, uh, three-story uh, building na ito. Kaya po, nung uh, kami po ibisitahin ng uh, Division Office ng Division of Nueva Ecija, ng ating Assistant School Superintendent, uh, noon po ay pinagbawal na po, pinababa na po ang lahat ng umuokupa sa second floor nito. Dahil uh, first and second floor lang naman po ang nagagamit. Yung third floor po ay hindi tapos ang flooring. Kaya po wala na pong gumamit buhat noon dito sa second floor. Bagaman yung uh, first floor po ay nagagamit pa naman po yung ibang uh, room, mga tatlo lang, dahil uh, nung dumaan po ang uh, malakas na bagyo two years ago ay naalis po yung bubungan Na ilipad yung mga bubong, kaya po yung uh, second floor, third floor ay napupuno po ng tubig, kaya binabaha din po yung baba. Yung mga uh, uh, opisina doon na ginawa namin, kaya po hindi na rin po uh, ma-safe na puntahan, gamitin.
Baba, opo. Gamitin.
Kaya po eh, nagtsatsaga na lang po na pagka umuulan ng malakas at talagang tumutulo, talaga pong uh, walis-walis at uh, ano talaga, nilalagyan na lang namin ng plastic yung mga ibabaw ng lamesa.
Opo, so ibig sabihin, yung baba po, kahit pa paano nagagamit pa ng mga guro.
Opo, opo, opo.
Opo, pasamantalang opisina.
Opo, may ano po, ah, faculty room, mga dalawang room lang. Tapos yung iba, bodega na po ang ginawa namin.
Ah, sir, ah, mga ilang silid po ba ito?
Ah, ito po ay uh, tig uh, anim sa bawat floor, three, three story po ito, kaya meron po tayong uh, eighteen classrooms.
eighteen classroom.
Opo.
Ah, ano pong uh, update? Ah, meron po bang pabatid na ito po'y uh, aayusin o di-demolish at tatayo ng bago?
Noon po ay chinek naman po ito ng uh, D P W H, ng uh, Engineering Office ng DepEd Nueva Ecija, at uh, saka nung pong dating congressman. Uh, sabi naman po ay matibay po ang foundation ng building na ito kasi wala naman po talagang mga bitak ang mga poste. Ang problema lang po ay ang flooring. At uh, sabi naman po, pwede pa po itong i-renovate.
Mm-hmm.
No? Noon naman po ay talaga pong uh, ito po ay uh, inaasikaso po ni Congresswoman noon na uh, uh, nung dating uh, congresswoman na ito po ay maipa-renovate para po magamit.
Mm.
Eh, ilang taon na po, wala pa pong follow-up kung paano pong uh, ang uh, improvement o progress noong request for renovation ng building na to.
Wala pa, wala pang ano, latest update. Opo. So ito pong uh, sa loob mismo ng uh, gusali na to, yung mga estudyante, hindi po ninyo hinahayaang uh, uh, nasa paligid.
Ay, opo. Hindi po na namin pinapayagan ng mga estudyanteng pumanik at saka gumamit ng building na ito dahil po uh, mapanganib. Lalo na po yung flooring po ang uh, problema. Kaya po itong second floor po ay nakita nyo kanina nakakandado na po. May gate po yan para po hindi mapuntahan ng mga eskwela.
Maraming salamat po, sir.
Sige po.
Umuuga. Asan po may... Meron bang crack? May crack? Ito, umuuga.
Nako.